Bakit? Determinado ang mga kapatid nating mga magsasaka na ipaglaban ang lupa, sapagkat ang lupa para sa mga magsasaka at katutubo ay katumbas ng kanilang buhay at kamatayan. Kamatayan dahil inaagaw ng Panginoong may lupa, korporasyong lokal at dayuhan, ang dekada-dekada na, meron pa ngang 100 taon na, katulad ng mga magsasaka sa Hacienda Santa Isabel, Hacienda San Antonio, sa lalawigan ng Isabela. Mga kasama at mga kababayan, narito po ang mga kapatid nating magsasaka dahil patuloy at ipaglalaban ang katarungan. Dahil lumilitaw, nakita po ng mga magbubukid, kababayang magsasaka, mangingisda, at ang ating mga kapatid sa iba't ibang sektor, lalo pa sa Masang Anakpawis, ang 100 araw ay maliwanag. Maliwanag pa sa sikat ng araw, sana bukas. At nakikita na namin ang sigaw pala at nasa puso't isipan ni Noynoy ay iba. Iba sa sinabi nung June 30, kayo ang boss ko. Klaro pala sa loob ng 100 araw, si Noynoy, kano ang boss ko. Maliwanag po ang nagaganap sa Hacienda Luisita ay manifestasyon sa kabuuan na walang plano ang Cojuangco Aquino na ipamahagi ang lupa. Kaya po, mga kasama at kababayan, pwede po ba isang partikular na matunog na palakpakan sa mga kasama natin, mga magsasaka mula sa Hacienda Luisita, nakasapi ng United Luisita Workers Union at Ambala, palakpakan po natin sila, kasama natin sila sa mahabang marcha. Kaya po, bilang panghuli, napakahalaga ang salubungan na ito ng Masang Anakpawis ng iba't ibang sektor. Ipinakita po ninyo na talaga sa nakaraan hanggang ngayon tayo ang magkakasama, mga kapuso, mga kapamilya, at mga kapatid. Naniniwala po kami, may bukas pa sa ating hinaharap sapagkat sa 100 araw ni Noynoy, Nakita natin, nakikita na ng mamamayan ang kanyang tunay na katangian, si Noynoy Aquino, kontra magsasaka, kontra mamamayan. Kaya po, ang atin ang ginagawa, ilantad at labanan ang rehimeng US Aquino. Muli po, maraming maraming salamat sa iba't ibang sektor, organisasyon, individual, sa masang anak pawis. Naririto po kayo sapagkat alam ninyo, alam natin na ang isyu ng mga magsasaka at agrikultura ay isyu nating lahat. Muli po, mabuhay ang mga nagmartsang magbubukid at mamamayan para sa lupa at katarungan. Tuloy-tuloy ang laban hanggang sa tagumpay. Bukas ang mahabang marcha, inaanyayahan po namin ang lahat, triple, doble, at iba't iba pa para sa mahabang marcha bukas, para sa lupa at hustisya. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat.